Yan, isang magandang hapon sa lahat guys. So ito yung update sa Diwata Pares Overload simula nung nangyaring Bagyong Carina. And guys, kung napansin nyo, ito yung tent na ano pinalit ni Diwata kasi yung dati niyang tent napunit yun. Kaya pinalitan niya ng bago guys. Ayan, bago na yan. Yan, parami na naman ang parami yung mga customer guys kasi hapon na, labasan na ng mga tao. Ayan si Diwata guys. May bisita si Diwata guys, isang ano, uh, vendors group. Nandito sila ngayon guys, binisita si Diwata. Ayun yung mga vendors group.
Pwede mo, sir.
Sasayaw daw yan sila ngayon guys, kasama si Diwata. Yung mga vendors group. Bagong-bago na naman yung tent ni Diwata guys. Kasi yung luma niyang tent hindi kinaya, napunit talaga yun sa hangin. Sa Bagyong Carina.
Wait mo na lang, sir.
Pumunta rin dito sa
Hindi pa?
Eh, parang nag-shooting sila ni
Sa Batang Quiapo, sa ano sila madalas? Sa Baseco. Oo.
sa Quiapo rin, oh.
Oo. Pero madalas Baseco ang shooting nila kasi sa Quiapo masikip. Ang party list po, guys, uh, ang vendors po is nandirito sa Diwata Pares Overload. Inaantay bayanan natin ang pagdating ni Ma'am Malu Lipana. Si Ma'am Malu Lipana, the congressman, congresswoman. Pakain kami dyan, sama ko, buong tropa. Sige po, oo. Yun po ang gustong-gusto ni Diwata, guys, yung uh, buong tropa, dalhin nyo rito. Gawin yung tambayan dito, guys, walang problema. Gawin nyo lamang tambayan to. Yun ang pinakamaganda dyan. Kasi twenty-four seven po to. Pwede kayo dito matulog na. Kami nga mga vlogger, dito natutulog eh. Naka-aircon pa kay Diwata. Ang Ayun oh, may kalamansi. Kalamunding. Pwede bang mag-inom ang tropa? Pwede po. Libre ang soft drinks po dito. Pwedeng inumin ang inumin. Wala pong problema. Wag lang po alak. <laughs> Pero antabayanan nyo guys kasi mag, alam ko mag-o-open po ng uh, drinking uh, sa kabila naman ni Diwata, halos hindi pa po soda. So, ang plano yata guys ay magkakaroon ng uh, Pakita po natin guys yung uh, customer ni Diwata. Meron parang ano na. Tabayanan po natin ano, darating po si Ma'am Malu Lipana. At kasama po yung kanyang uh, mister, uh, Sir uh, Commissioner Lipana.
Isang may-ari ng lupa niyan dito guys, yung kinausap ni Diwata. Parang may gagawin yata silang ano ngayon, uh, event.
Thank you po.
Kasi andito yung mga vendors group. Ayan po guys, yung mga naka-green. Yan sila. Parang may sayaw yan sila ngayon. Kaya nag-usap-usap sila guys para anong oras siguro. Kaya antabayanan natin guys, abangan natin kung anong ganap sa mga pinag-usapan nila.